Napa ni Kuya Bats.
Ano natin yung tubig ko? Gamit.
Ay sa
Lo,
maamoy na ano. So, mga tol. <clears throat> Magandang umaga sa inyong lahat.
Oh, ano mo? Ano mo?
Shout out sa inyo lahat mga idol, mga tol.
Oh.
Mga minahal-mahal natin mga supporters, silent viewers. Sa sobrang dami nyo po, di ko na kayo may isa-isa.
Big love shout out sa inyo lahat.
So, nandito pa rin po kayo sa aking puso at isipan. Di ko man kayo may isa-isa, at least.
Nakatatak pa rin.
Ito tol, yung iba talaga pag mananaba na ako. Ito yung nauna.
Tara.
Ha? Sa kuha eh. Ibunalan ko bandido mga tol. Tumbag na ko.
Bakal mo tungod, bakal.
Ay, si katawa king.
Ginamit na niya yung pan ba?
Ay, si
Kamaong bakal ba?
nga Jackie Bird. Hmm. Ay, si di kung mag-atubang si Jackie Bird ko magkikis mo.
Sige, kay katawa ro. Ikaw kung ang kalipay ba?
Doon.
Kalipay din.
Ano siya nga? Kuan daw siya. Kining minsan daw lalaki, minsan daw ay babae daw siya. Ay, ay, ay ba? Ah, pidot naglibang.
Ibang kilo kilo.
Brad. Ah, pidot.
Dot, dot.
Nagbawas ha? Oh.
Ano mo kaniya?
Tago man ka.
Ay pagtago.
Ay, bagay pasig na. Wala bandido sa likod.
Siguro mi kada di mi kabantay dire.
Pero kung dagan.
Mabakal sa ko. Lahi na lahi pa imong lawas no. Lahi pa imong lawas.
Tayo ng lawas. Samot ng naong.
<laughs>
Eh, joke-joke lang mga tol. Sumakit nga yung katawan ko kagabi. Butin lang dito si Jackie Bird, minasahe ako.
Kami pala mong masahe dito bird.
Hmm? Ang sabi ni Jackie Bird, nung hindi pa daw siya nasa bundok, ano daw siya, alalay ng masahista. Kasi yung kanyang lolo ay dating, ano, dating,
Albularyo. Massage.
ano ba, tag-iya og massage ba? Ano ito pangalan sa inyong massage? Jackie Bird Massage Therapy?
Massage spa therapy.
<laughs> Jackie Bird massage therapy na lang. So, sunod mo na iyang ipangalan sa iyang iyang kuan.
Uy, salamat, busog na ko.
Baka gusto niyo mag-apply sa mga massage. Mga marunong yan mag-massage. Gagawa daw ng sariling company to si Jackie Bird eh. Pag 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 pagpalain
Para.
pagpalain siya ng Panginoon. Eh, malay natin.
Mangga, basi gusto mong mangga.
Malay natin nga may awa ang Panginoon. May mga blessing na darating sa iyo. Di ba? Di ba? Oh, tubag mo ba tubag?
<laughs> Laki, tubag oy.
Nas ko rin nagluto, di ba?
Diba? Eh, binibiro ko lang yung mga kasamahan ko tol kasi, ha?
Na may butin. Na may butin.
Ingat eh. Mga bandido nagkuhan ba?
Mangyo.
Mga si G, nagkakawat ang ano?
Kuha mangga.
Mangga. Pinaktagian di ba?
Ha.
Unsa Brad, minyo na ka Brad, wala pa. Wala pa. Pero naghahanap ka ng magiging kabiyak ng iyong puso.
Hanap pa.
Ah.
Sarap naman.
Sana all. <laughs> Ang nindot anak Brad.
Pidot. Wala naman si Pidot.
Ang nindot anak. Eskwela sa jud ka unta. Eskwela og unsaon pag gugma.
Unsa na yung gugma niyo diha?
Ay, joke joke lang.
Gugma-gugma naman lagi na inyong sugatan. Diha lagi.
Ayaw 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 lagi.
Ang bag ni mo, Dot.
Hmm.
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 Magaglibang?
Mana eh?
Ha? Okay mo ka?
Success na.
Di alam ng may-ari niya.
Tubol mo kay mo tayo.
Buwa ng mangga.
Ha? Wala na putol ay. Hindi sa mga kumakain dyan, pagpasensyahan nyo na putol.
Masim?
Hmm, kain.
Masarap mo ko.
Ay, nakakawat po ka?
<laughs> Naabot isa rin.
<laughs>
Mangga tol.
Hmm.
Masustansya sa katawan to.
Ang problema lang, kinawat.
<laughs>
Eh, hindi masama ang inanghingi man sila sa kuan. Ang problema lang, ang tag-iyawa man.
Dahil. Bilang.
May tingog sa ilo. Dito na pikas buntod ba? So nagyan na to nga murag nay balay dito nga.
Ah, layo-layo ra eh.
Kuan.
Ilis daw tayo. Mangga na.
Uy, hinog mo na yung mga lagi.
Mang mangga na mo di, daot na mo.
Hinog lagi na. Bawal ba ka nang hinog uy?
Bawal ka na.
Bawal ka na.
Mm, ayo, daot na, daot.
Ah.
Di, dili ka pwede anang hinog.
Ano naman?
Makatubol.
Mm.
<laughs> Jackie Bird sige kita ko.
Mm.
Yummy.
Ilista.
Ayan si may
Ano?
Mm, ilad ka.
si Jipot kay kadugayan na mo si Jipot nabuntis naman noon.
Patilaw daw ko na, Jay. Jay.
Mm.
Ay, joke lang tayo mga tol.
Hmm, kada pod.
Ang pawala ng stress.
Day.
Uh, pag-isipin natin yung mga problema natin. Lalo na pag nasa bundok tayo ay talagang kung iisipin natin yung mga problema natin,
Palitan sila ng ano. Kain.
Mo ay.
ay mapikta yung ano mo, yung healthy mo ba? Healthy lifestyle mo. Yung hinog.
Ah, gubag na ako.
Ah.
Ay.
Kaya di ba? Pwede man ng panit ani no?
Hmm.
Eh, matay ka, gisprayan ba siguro na. <laughs>
Hindi naman hindi naman yan basta-basta mamamatay si ano si Pidot.
Masamang damo yan.
Di pa ako pwedeng mam- mamatay, may nagmamahal pa sa akin.
Ah, sino ba yan?
Secret.
Diyan tayo talo.
Lapu-lapo yan eh. <laughs> Siya si Panday.
Magdali mo ba ano pag konti kasi ngay mga mga agi dire. Dito magkumpiyansa. Brad, dalaan nyo ning kuan sudanan kay kasi makakita tag tubod sa unahan.
Hmm.
Magamit na to ni.
Ano tayo tubig?
Hmm. Kani dapat si Jackie Bird og pwede ning inom tubig kay para manambok.
Para manambok.
Na mo mao yung ka mo mao yung ka tong silingan na mo dito ba? Sa payata oy.
Hmm. Sige mo yung silingan.
Ha?
Imo ni mo silingan.
<laughs> Dili dili la ignaw.
Amay ba po ang imong silingan o kani?
Ay gwapo Jackie Bird oy.
Oh.
Kana all.
O lagi na in love mo pud sa imo ha.
Ay sige gara-gara diya.
Yati.
Lain ba kag kuan gabiha nga natulog ko imo biya kong kahimuslan.
No.
Ah, tayo na.
Unsa man nakatinood?
Sa nakatinaw na.
Impas.
Unsa man nakatinood, Kuya Bad?
Legit pa sa one hundred percent.
No. Ipay muslan ni kanya.
Ah, lingo-lingo gyud siya, ingon pag yuda.
Labong noon.
<laughs> Oh, Jackie Bird grabe. Iba din pala to si Jackie Bird pag mag ano, mag-alaga ng tao.
Kuya Bad, puno na dyan oh.
Hmm?
Puno na.
Uma na gani. Okay ra ka Brad? Ha?
Hmm.
Eh, grabe bag taas ang kaltura na gabi. Nahuwasan oy.
Nga naman to? Nga naman to? Mura man kagidaman.
Aslam. Aslam kayo no.
Kalit ra.
Ha?
Kalit ra.
Ang kalit lang? Ang imo lagi pagdaman kay mura nagkurog-kurog. <laughs>
Yo.
Di na ko busog kay ko.
Lain na yung pagdaman kay ning kurog-kurog man. Ya ko unsa man eh, mura man lihok.
Tol. Itong mangga.
Hmm. <laughs> Minggo ito.
Mag nagmahal ka,
Mangga
Ah.
matik yan.
Ah.
Mangga galing sa akin.
Ah.
ah,
<laughs>
Kaya kumain ka ng mangga para
Hmm.
habang wala pa yung mayari.
mamahalin kita.
Ah. Mahal naman noon.
<laughs> Mangga regi kaon mahalin na.
Mahal ang mangga oy.
Mahal nga klase nga mangga ni.
<laughs> Mabalik ka na daw sa pilot dito no.
Malay ko bagong na ako.
Yan ay baligya tag singkwenta kilo. <laughs> Baligya na lang siya mangga daw. Oo.
Ah, bawal ko ba kay nako ulcer.
Hmm. Ito ka mo ulcer.
Hmm.
Pero kaon bawal dito sa imo.
Ano sila? Mas
Dito sa bundok tol, basta kakain ka lang.
Namo ko diya, namo ko diya ang lami sa bawal.
Basta basta hindi makakahilo, pwede mong kainin.
hmm. Hmm.
Dito sa bundok. Ninit lang.
Ha?
Ang imong baso nga kuno D I Y basta mabilin.
Wait kayo na.
Ay, kuwan mga tol.
Pati pati ang isa dito sa imong gipalitan.
one hundred na.
Mahal ano?
Mahala din.
Mahal kayo no.
Ah, okay no?
Pwede man ka na ibalik. Pero ilang lipilan.
Dili, kuan, balik pa ni one hundred na lang akong ano.
Sabi nung ang ano?
Ano tayo sudlan?
one hundred lang bayaran.
Ano tayo sudlanan?
Yan.
Salamat po sa nagbigay ng pambili ng pagkain mga tol.
Ha, Brad? Dili na ka?
Salamat po sa inyo dahil nakakain po kami.
Salamat po pala mga tol sa nagbigay ng pagkain.
At nakada, nakadaan po kami ng tindahan.
Excited si Jackie Bird na umalis.
Maraming salamat.
Hindi na gusto nga kuminsin ka, Brad.
Salamat po kung sino kami po nagbigay.
Dagdag na.
Yan.
Masaya na daw siya na nagpapasalamat tayo sa
Helicopter lang ni Presidente.
May love shoutout po sa inyong lahat.
Ha?
Twenty cross kayo.
Sabi ko na doon ko gatobay nga ang, ang bihag daw isakay daw sa Nada daw ba? Sinada si Adik.
Ako kapag lupat sa unanin sa itong buwan ha.
Masih nada si Adik pag ikarga.
Diba, para sa God. Para sabi.
Kaya.
Ano ba?
Kasi may sa si Jackie Bird para ma makuan ba matupak.
So mo na sa umay ko na pagluwas ang Jackie Bird ay ni
Nga lang, itong palit, ang plano ha. Ako sa to.
gusto ta kay ko mo mopalit og katong drone nga katong sakay na ang tao no.
Tara!
Dako kayo. Dito na ko sa mo explore. Joke lang mga tol. Pero tuloy pa rin po kami sa aming mission.
Ay, thank you Lord. At shout out sa inyo lahat mga tol. Ulit ko maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa amin sa lahat ng sa ating mga viewers.
Oh. Uy. May busis ha.
May boses.
Silip. Ay, palayo ha.
Lagi ko diya.
May hinabol sila. May hinabol sila.
Bandido.
Nagpanggap daw na bandido ba?
Dapat lang, dapat lang. Dapat lang, dapat. Ang panggap daw ng bandido to.
Bag mga tulo. May bag. Kaninong bag ka?
Ano ba yun?
Kaninong bag?
Panggap niya ba? Bandido, radyo rito. Kasi mga kaupan na sa mga vlogger.
Kaninong bag kaya yan?
Hindi ko
Dapa lang tayo, dapa.
nakuha niya sa ano Sabi niya, ano ba yung bagay na baka
Yan, ito mo.
Huwag kang lumayo ha. Okay, bird. Huwag kang lumayo.
Hinabol nila. Ito pa.
May hinabol sila.
Habol sila.
Hmm? May hinabol sila. Nagpanggap ng bandido.
Taba ko sila kay Kapulutan na. Kita lang punda na na. Mahot doon ta. Mga mga ito ta.
Ano nang kaya yan bro?
Kung alam.
Ako, sini Argos, Loy. Anong tanawon? That's it. Mari
Napa ni Kuya Pats.
Wala.
Ito bro, tara to. Ay. Susunod ko na.
Tabunin ko yung tabunin niyo. Ito, nakuha namin yung bag.
Tabunan natin ito mga tol. Ya. Hindi na yan mahalata. Uy. Saan ka Kuya Bads? Ano yan?
Sa akin ba? Ano siya na?
Inom natin itong tubig ko.
Damit.
Bisa ka na?
Ay sa.
Ay, sige, ayaw.
Ay na.
Ay, gina mo ha.
Ay, game na. Basing na na poison.
Kono?
Basing na lason ba?
Sumot ako gano'n.
Ano to?
Ang kanino kaya yan?
Baka daw bro, baka daw bro.
Ito to. Ano kaya tol kung ano kung gamit ito?
Sibaw.
Di mag di man amoy bandido.
Di amoy, ma may
Sibaw, bagkuan, ini.
Daw, daw, daw.
maamoy na ano?
Parang ordinaryong tao lang.
Tanaw daw, bukara ba? Tanaw ito, taro.
So, basig. Ha, ba, basig na ibumba na da.
Halo, ano ito na? Panyo.
Tanaw na sa nina, nabalik.
Basig na ibumba.
Kanino yan, kanino yan. Ay, ito, kanino kaya ito?
Ano ito? Damit lang to.
Ha?
Damit lang.
Bukara, taro.
Da.
Tara bro, buti bro.
Saan tayo sa ipor?
Malinis din siguro.
Wala.
Malisan na yun.
Malaysian?
Ay, kasi taga Malaysia ang ano.
Malisan kami siya.
Ayan.
Wala na. Pinalit kami. Hindi na.
Balik na.
Dinim na.
Ay, Francis, ano dito?
Ay, ay.
Ito, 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 baka kasama namin ito.
Ito mo.
Ito lang kung ano.
Ito namin to.
Ito nyo na rin, ito ang tabon. Tol, please, paki-comment kung kaninong bag po yan.
Tago, tago.
Comment yung mga tol kung kami ng bago to at
Galing sa mga bandido na ang sabi nila, hinabol na nila.
nakuha namin sa bandido. Diba? Kailangan.
Bukas bandido na bag mga tol.
Iwan ko kay
Kailangan yung bago to.
Hindi namin alam kung kanino pong bag.
ang nahuli ko, vlogger daw nagpanggap na bandido.
Kasi sabi po nila may nagpanggap daw na bandido.
At bigla silang
At sobrang galit po nila sa vlogger mga tol.
yung isang kasama nila parang pinasama. Kaya natin alam kung kanino bag.
Ayun. Kailangan natin maano kung sino talaga may-ari ng bag.
Ito.